Sir, matanong lamang namin, paano po ba kayo, ah, eto, napasok sa mundo ng politika?
Yeah. Yeah. Sa, ti- sa tingin ko po yan, ang masasabi ko lang, eh, God's will yan eh. Dahil unang-una po, uh, ako po naman ay walang balak talagang pumasok sa politika.
Mm.
Nasa, nagninegosyo po tayo uh, sa Manila.
Aha.
Although, taga rito po ako.
Mm.
Pero biglaan na lang dahil po sa, siguro sa pag-uudyok na rin ng aking ama na po siya po ay active talaga. Very active siya sa politics pero hindi naman siya nangandidato.
Mm.
Pero ako, dahil that time nasa nagninegosyo, uh, in fact nasa private talaga ako, pero di ko alam, basta na lang uh, nag-udyok sa akin at bumalik ako sa bayan ko.
Mm.
Sabi ko sa sarili ko, I think ito ang panahon na rin para makatulong sa kapwa.
Hmm.
So that's what happened. Uh, sa totoo lang, nung unang kwan nga, nineteen ninety-five, nung una ako pumasok, eh ako pa ay natalo. Pero after that, mm, nagpahinga for one term, and then two thousand one, yun, pumasok na ako uli sa mundo ng politika.
Hmm. Hmm. Eto, ah, matanong ko lamang Mayor, yung pamilyang Abrenica, ah, kumbaga talagang, ah, political clan o hindi naman?
Hindi po, hindi po.
Mm.
Uh, actually, ako lang po ang nasa kwan talaga sa politika, except yung mga ibang kapitan o ano, kwan lang, pero it's not a political clan.
Mm.
Eh, sabi ko nga sa inyo is biglaan lang yung pagpasok po natin sa politika.
Hmm. Hmm.